Hello.
Good morning, mga guys! At ito nga, may imamarites ako sa inyo. Umagang umaga nga, may bisita na ang lola ko. So, shinare niya nga sa akin, minarites niya itong halamang ito. Bali nga, tumutubo ito tuwing winter lang. Kaya susubukan ko na rin, mga guys. So, plano ko nga ay gawin itong fried. Yung parang, yung sa atin ba sa Pilipinas is kangkong, tapos ipa-fried yung leaves. Ganun ang naiisip ko, mga guys. At sabi niya pa nga, pwede daw tong scramble. So, i-chop-chop mo lang siya ng pino, tapos ihalo daw sa egg, tapos i-scramble. Sabi nga, at healthy daw ito at meron tayong makukuhang vitamin C.
Angin bawa kabar ka sana, bilang pa sa pu sayang, kalu sa di sini so rindu pa dia. Biar ko pe jauh di sana, sa juga jauh di sini, tak ada yang mo ganti ko pung posisi, ko pung posisi.
Kevin Brother on the mix.
Ko pung posisi. Ko pung posisi. Ko pung posisi. Sudah jo ko mo ragu-ragu, batunggu jo di situ, sa tara baku sedu, inga itu, batahang-tahang rindu dulu, tunggu sa bale ka situ, nanti sa kase tunjung kalo sa serius. Pa sa pu hati cuma satu, hanya ko yang diam di situ. Biar katong tapisah jauh, ko tara usah mo ragu.
I love you.